Blessed Sunday, good morning. Umuulan. Ay, umuulan. Ayan. Umuulan. Ay, tumutulo pala dito, oh. Kasi kahapon malakas din ang ulan. Ayan, mabasa yung sahig. Ayan, tumutulo dito sa, ayan, dyan, oh. Sa gilid tumutulo. Ayan, oh, tumutulo. Sa, mabasa yung sahig. Ayan, may tulo din. Ayan, mayroon akong sampay dito, guys. At least mayroon akong sampay dito. Mayroon akong sampayan sa labas. Ayan, dito tumutulo oh, pag malakas ang ulan. Ah, ayan. Dito papunta sa baba. Ayan, mabasa yung sahig. Dito yung mga ano namin, mga tsinelas, sapatos. Ayan, tinak-, tinakpan ko dito para hindi masilaw. Ah, meron kaming, ah, meron kaming sampayan dito pag ulan. Ayan, para hindi kami masilaw, hindi makita sa labas. Ay, umuulan, umuulan. Ayan ay dito, at least hindi kami nababasa dito banda. Ayan, kasi may bubong na. Ayan, banda hanggang dito lang. Ay, dyan ay mabasa na dyan papuntang taas. Wala ang bubong papuntang taas. Ayan. Ay, nandyan pala ang aking, uh, pusa ko. Oh, halika na. Inom ka na ng tubig, oh. Mayroon tubig dito. Ayan guys, maulan ngayong araw. Maulan ngayong araw, kaya maggawa-gawa lang muna ako ng video-video ko para sa aking content ngayong araw. Good morning sa ating lahat. Blessed Sunday sa lahat. Nandyan ay uh, mabasa yung dito banda. Kasi wala na yung bubong hanggang dito. Hanggang dito lang ang bubong. Ayan. Ayan guys, bakante pa itong aking uh, katabi. Kung sino gusto dyan mag-inquire, please P M me. Ito ay bakante. Dalawang kwarto to guys, dalawang kwarto. Meron pa sa taas, mayroong dalawang uh, slot doon. Ang aking pusa nandoon. Ay, inom niya ng tubig. Hmm. Ngayon lang uli umulan kasi ang parang init kagabi. Ang init dito banda. Yung alikabok din dito banda oh, pag walang ulan. Ayan guys, good morning, good morning sa ating lahat. Ayan. Ayan.
Ay, doon ka sa loob, doon, doon. Huwag kang lumabas ha, kasi umuulan. Kasi ito ay lumalabas ito pag uh, hindi. Lumalabas ka sa kalsada. Huwag kang lumabas sa kalsada. Punta na doon. Punta na. Ay, tapos na ako magluto. Punta na, dali. Punta na. Andun na si Panther nag-inom ng tubig. Oo. <laughs> See you later, guys. Thank you for watching. See you my next video. Blessed Sunday.